Hello friends! Curious din ba kayo kung bakit Wednesday ang Ash Wednesday? At bakit hindi Monday? Bakit hindi Tuesday? At bakit Wednesday? Ayon sa Catechism of the Catholic Church at sa opisyal na katuruan ng Simbahang Katolika, ang Ash Wednesday ay ang unang araw ng Kwaresma, isang panahon ng pagsisisi, pananalangin, pag-aayuno, at kawanggawa bilang paghahanda sa Pasko ng Pagkabuhay. Ang Ash Wednesday ay palaging ipinagdiriwang tuwing Miyerkules dahil ito ang simula ng Kwaresma na tumatagal ng 40 days bago ang Pasko ng Pagkabuhay, hindi kasama ang mga linggo. Ang petsa ng Pasko ng Pagkabuhay ay nagbabago taon-taon dahil ito ay batay sa lunar calendar. Kaya, nagbabago rin ang petsa ng Ash Wednesday. Ngunit, ito ay laging Miyerkules upang masunod ang tamang bilang ng Kwaresma. Bagamat, hindi talaga alam kung kailan nagsimula na araw ng Miyerkules ang araw ng mga abo. Ang tradisyon na pagpapahid o pagbubudbod ng abo ay ginagawa na ng mga Kristiyano noon pang 6th century sa ilalim ng pamumuno ni Pope Gregory the Great.